Ay, mare!
Oh, pare!
Nandiyan ba si pare?
Ay, ala, kakaalis lang.
Ay, ganun ba? Saan nagpunta?
Nako, bumili ng maiinom.
Oo nga eh, magiinuman kami ngayon eh. Kaya ako nagpunta dito eh. Set up namin ngayon eh.
Ah, kaya pala umalis. O sige.
Kaalis lang ba?
Oo, pare, kakaalis lang eh.
O siya, tiinom nga kami. Hintayin ko lang.
O sige, pare, pasok ka muna rito.
Pasok na muna ako.
Oo, maupo ka muna. Halika rito.
O sige mare, hintayin ko na lang dito ah.
Oo, baka pabalik na rin yan.
Hintayin ko na lang muna. Upo muna ako dito. Mukhang busy-busy ka mare ah.
Oo, pare. Ba't parang aga yatang bumili ng mister ko ng alak?
Oo nga eh, usapan namin mare ngayon eh. Inom daw kami eh.
Ah, ganun ba? O sige, makapaglinis-linis muna. Baka may dumating pang mga bisita eh, para malinis.
Oo nga mare.
Oh, pare. Ano nangyari dyan? Bakit nangangatog ka yata?
Ay, hindi ko alam mare, pasmado ako eh. Trabaho?
Ah, ganun ba?
Tapos sa trabaho?
May iniinom ka bang gamot dyan?
Eh, wala mare eh.
Oh, lumalakas yata.
Eh, mare, hindi ko alam eh. Biglang sumumpong mare.
Naku eh, sumandal ka muna dyan, pare. Relax ka muna, huwag mong isipin.
Oo mare. Bigla-biglang sumusulpot.
Ilang taon ka na ba, pare?
Bata pa ako mare. Kaya ko pang makarami eh.
Ganun ba, pare?
Oo mare.
Eh, bakit naman ganyan na agad yung tuhod mo? Nanginginig na agad. Hindi pa kayo nagsisimulang uminom.
Oo. Oo nga mare. Hindi ko alam kung bakit. Matagal pa ba si pare?
Ako, eh, mamaya pa, hindi ko rin alam, pare eh. Sige, teka lang, magwawalis muna ako, ha?
Pagpalis ka.
Diyan ka muna.
Sige mare.
Baka dumating yung mga kasamahan niyo eh. Makikiraan muna, pare, ha? Okay, magwawalis-walis muna at mag-aagaw.
Oh my God.
Okay ka lang ba dyan, pare? Oh!
Oo mare, lumalakas yata.
Ano nangyari sa'yo, pare?
Lumalakas.
Ano nangyari sa'yo, pare?
Lumalakas yata mare.
Naku, pare, eh. Ninenervous ka yata.
Oo nga mare. Hindi ko alam mare.
Naku, eh.
Pasulpot-sulpot mare.
Mag-relax ka lang, pare. Huwag mong tingnan. O, ayan, nawala-wala na, pare. Relax ka lang dyan, ha?
Oo mare. Bigla-bigla sumusulpot mare to.
Sige, mag-aagaw lang ako dito.
O sige mare.
Baka dumating mga bisita ay nakakahiya. Pasensya ka na, pare, ha? Napag-abutan ka pa ng paglilinis.
Putang ina.
Yun.
Lumalakas lata lalo.
Ano ko, pare? May lindol ba, pare?
Lumalakas.
Nililindol ka na yata, pare.
Hindi ko alam mare. Ba't ganito?
<laughs> Ang lakas, pare.
O, yan, nawala na naman. Okay ka lang ba talaga, pare?
Oh, mare, okay lang ako, mare.
Parang pinagpapawisan ka yata, ah. Oh. Lamig-lamig, pinagpapawisan ka. Gusto mo bang tubig?
Hindi na, mare.
Tubig.
Hindi na, mare.
Kaya mo pa ba uminom yan? Ay, ala pa'y ala kaya nagkakaganyan ka na, pare.
Tagal pa ba si pare, mare?
Ako eh, hindi ko alam. Baka mamaya pa yan. Ano, pare?
Oh, mare.
Iintayin mo ba o mamaya na? Babalik ka na lang.
Babalik na lang ako, mare.
Baka mapano ka?
Pag nandito na si pare, babalik na lang ako, ah.
O, sige. Andito lang naman yan. Bumalik ka na lang.
Lumalakas talaga. Lumalakas talaga.
Oh, pare.
Lumalakas, mare. Babalik na lang ako, mare. Tulungan mo ako. Angat mo ako.
Teka lang, pare. Bakit basa yata yung shorts mo? Gupitan mo. Okay ka lang ba? Naihi ka ba?
What?
Hindi ko alam, mare. Nilabasan na yata ako, mare. Alis na muna ako, mare.
Kahina naman ng pare ko na ako.